Marami talagang fake news ngayon sa social media. Kaya naman nagsalita na si Kris Aquino patungkol sa nababalitang ikakasal na siya sa isang doktor. Ayon nga sa kumakalat na balita na ikakasal na raw ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa bago niyang boyfriend na si Doctor Michael Padlan na nagseserbisyo sa Makati Medical Center. Iyan ang ipinagkakalat ng isang Facebook page na ginagamit pa ang account ng isang legit na publication sa pagpo-post ng mga fake news. Ayon sa inilabas na pekeng balita ng naturang poster, nakatakda na raw ang intimate wedding nina Kris at Doctor Michael na gaganapin sa isang events place sa Makati City. Kalakip pa ng naturang F B post ang mga litrato ng venue na punong-puno ng mga halaman at bulaklak. Ngunit mariin nga itong pinabulaanan ng award-winning T V host actress sa pamamagitan ng kanyang kaibigang Dindo Balares na dating entertainment editor ng isang tabloid. Narito ang buong post ni Dindo Balares sa kanyang F B kalakip ang mga screenshot ng ipinakakalat na fake news ng naturang Facebook page. The best answer to that fake news, ang title ng kanyang social media post. Back to Bicol ako para ituloy ang pagtatanim, nang matanggap ko ang sunod-sunod na messages at link ng post na ikakasal daw si Kris sa physician boyfriend. Nasa ibaba po ang chat namin ni Kris kani-kanina, pasakalye ng konfidante ng premyadong T V host. Hello Chrissy, as much as possible, ayaw kong iniistorbo ka. Pero dama-dami ang nagtatanong na media friends. Gusto mo bang sagutin ko? Ang sabi pa sa post. Ito naman daw ang naging reply ni Kris, Kuya Dindo, the best answer to that fake news is how can your panganay who has adult onset asthma, and has publicly admitted to having chronic spontaneous urticaria, and is currently undergoing treatment, that makes her extra sensitive to direct sun exposure, and as you yourself know sobrang allergic ako sa mga dahon ng puno, trigger ng allergic rhinitis and asthma for me, especially grass as in damuhan. Does it make sense na pipili ako ng outdoor venue na punong-puno ng halaman? Hindi lang ako ang may asthma, si Bim also has asthma. Kuya Dindo, kung totoong kilala ako nung nag-scoop nito alam niya dapat yung alam na alam mo, hindi friend ng respiratory system ko ang mga puno at lalo na ang grass, kahit nga astroturf bawal because maraming alikabok na pwedeng makolekt. Dapat maniwala lang sila kung ikaw or si paring Ogie Diaz, ang mag-giveaway na blind item, lahad pa ni Kris. Paano mga kachika, yan na ang katotohanan na hindi pa ikakasal si Kris Aquino sa kanyang nababalitang boyfriend na doktor. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.